A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun, uh, Mister Chair. Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao.